What's up, mga MMK? So for today's video ay ipaprank natin si mama ko. Hulaan niyo nasaan ako. Nasa labas ako, guys, kasi maingay doon. Baka yung mamaya hindi niyo marinig. So, dito na lang ako. So, ang gagawin natin for today's video ay ipaprank natin si mama. Okay. So, magbabait-baitan tayo for today's video. Pero, hindi naman yun gets. Hindi naman yun. Ipaprank talaga natin. Hindi pa kasi ako nakaka-prank eh. Ang dami niya nang pinrank dito sa aming bahay. Pero kasi guys, ay hindi pa kasi ako nakaka-prank kay mama. So, ipaprank ko na din si mama. So, let's go. Maglilimpit ako ng higaan. Prank natin si mama. Kunyari, aanuhin natin siya. Kunyari, sasamahan natin siya sa vlog. Hindi niya alam, ipaprank ko na pala siya. Let's go, magbabaitan tayo. Dapat maganda yung acting ko. So, let's go. Ma, say hi. Hi. Ayan. Sipag ng mama ko, ano na nakain? Limpit ko nga lang muna tong mga higaan namin. Sa bagay. Kasi ako na mag-isa naglilimpit. Minsan po, pag nilalate ako, wala na po akong kasama. So, yun. Let's go. Let's go, guys. Limpit na tayo ng higaan.
Nakita niyo ba yun? Ano, di pala pinalay ni Mama yun. Diba? Magbabait-baitan tayo. Linis-linis tayo. Pero may dedication. Magagalit tayo. Magagalit tayo. So, umpisa pag ginigil na tayo. So, let's go. Si Mama andun sa CR. Nasa CR siya, guys. So, ang gagawin ko, walk out ako. Tapos, kukunin ko yung camera. Okay? Tapos, ilalagay ko sa kabila doon. Tapos, sabi ko, ay, nakalimutan ko camera. Tapos, mag-walk out na ako. Yes. So, guys, kakatapos ko lang maglinis. At, wala, pag sunset, sunset lang ako dito. Kasi araw-araw, guys, ko na araw-araw ko to ginagawa. So, <clears throat> magpapalit tayo ng emotion sa magpapalit tayo ng, kunyari mabait-bait pa tayo, tapos ano, tapos na yun, magagalit na ako, tingnan niyo. Umpisa muna natin maging mabait sa kanya. Tapos linis-linis tayo, ganyan. Let's go. Ma! Sali ka sa vlog. Tara na! Sali ka na sa vlog.
Anong gagawin?
Tara dito. Dito ka, upo ka. Maglambingan daw tayo.
<laughs> Mag-almusal ka na.
So, dito ko ilalagay yung camera, guys.
Ano, basa na likod mo. Kunin yung face towel na nilagay ko doon sa labahin mo.
Magbanding nga muna daw tayo eh.
Gagawa tayo ng signage.
Sa aking nadarama. So, maglambingan ba tayo?
Ayoko nga, ang baho mo.
Shit.
Dito tayo, guys. Dito ka. Ayaw mo na lang, Beng. Ma! Bahala ka nga dyan. Let's go. Magmamad tayo sa kanya. Ma! Tara na!
Kita mo na sa ano tubig, di ba?
Hindi ko talaga kinakaya. Ay, kinakaya ko, be, kasi lumalaban ako sa nanay ko. So, let's go. Kita niyo naman ugali ng nanay ko, diba? Let's go. Ay! Ma, tara na! Ma! Ma, ayaw mo! Bahala ka! Akin na lang to, ah. I-try natin hindi siya pansinin. Pasok ka. <coughs> Baka sakali, ano, ano na natin siya maprank. Ano lang, 10 days lang. Tapos, pakatapos nun, maglilinis-linis na tayo. For 8 days. Yeah. So, tapos nun, ayan na si Mama.
Halika na. Kain na tayo.
Ma! Ma! So, hindi natin siya papansin kasi nagigigil na din ako sa kanya. Let's go, kain muna tayo.
Be. Dahan.